May nagpakilo nga sa akin ng panggiling ng yelo at ang sa pagkakaalam ko ito ay buo pa. Ngunit ipababaklas ko na ito sa ating titang baklasera. Kaya nga daladala ko upang ipabaklas. At nakita nga ako ng aking kapatid na babae at ang sabi niya, "Kuya, buo pa ba yan? Pwede bang mahingi na lang yung isa?" Sabi ko, "Oo, buo pa yan." Nakpo, nagkamali pala ako ng sabi na buo. Hihingin lang pala. Ay naku po, mabubulilyaso pa ang aming pagbabaklas ni titang baklasera. Ngunit, nung tinisting ay hindi pala buo. Yung isa ay kawang at yung isa nung isinaksak ay umusok. Kaya tuloy ang aming pagbabaklas. Ayan nga, pinupukpukpukpuk pa ni tita. Yun yung kumawang oh. Pinupukpukpukpuk niya at tinitingnan niya kung tanso. Kaya nga itong si tita ay bumili na ng mga kompletong pangbaklas. Ayan oh, sabi niya nga sa akin, "Kuya, huwag kang manghihiram dyan, akin yan. Dahil ako na ang may kontrata ng iyong baklasin." Oo nga naman, siya ang may kontrata ng, ng aking baklasin sa junkshop.
Wow.
Kaya bumili na siya ng mga gamit. At ito nga oh, hirap na hirap siya magbaklas dun sa isang tornilyong yun. Sabi ko, pukpukin mo na lang. Kasi kailangan dyan, allen rims. Eh wala ka namang allen rims. Kaya pukpukin mo na lang. Gusto ko sana siyang tulungan kaso ako ang may hawak ng camera. At saka hati naman kami dyan. Pagka yan eh, binaklas niya. Ay nako po, sana'y maging tanso. Para naman hati kami ni tita. Titang baklasera. Ayan oh. Oh. Nagbibidyo nga ako dyan. Tapos biglang may dumating na nagtitinda ng kuwan ng langis ba yun? Ay nako, istorbo naman. Eh, sarap-sarap nga ng pagbibidyo ko dyan eh. Istorbo naman itong nagtitinda na to. Nawawala tuloy ako sa focus dyan sa pagbibidyo. Ayan. Binabaklas na nga yan ni tita at sana maging tanso yan para kuwan, hati kami dyan pagka nabaklas yan ng babaeng baklasera. Ayan oh. Todo baklas talaga siya dyan kasi nananalangin siya na sana maging tanso. Ayan na nga, pinatak na.
Wow.
Ayan, sana maging tanso para hati kami dyan ni titang babaeng baklasera. Ayan na, tinutusok na niya. Ayan na, tinutusok na niya at sana maging tanso. Sana maging tanso para mamula. Pagka pumula, tanso. Pagka pumuti, alom. Ay, parang puti. Patay tayo diha. Ay nako, lugi. Lugi ang babaeng baklasera. Tanso. Yung isa, ay alom pala. Akala ko